Mapagpalang araw po mga kapatid. Ang video pong ito ay isa lang pong Bible verse patungkol po sa lahat ng mga may pinagdadaanan sa buhay na tulad ko. Lahat po sa mga taong katulad kong nabibigatan dahil po sa problema, dahil po sa mga pagsubok. Ngunit wag po na natin sanang kalimutan na sa lahat ng pinagdadaanan natin ay nandyan ang makapangyarihang Diyos. Kaya ating po pakinggan ang kanyang salita. Ang pasanin ng Panginoon ay magaan, kaya wag masyadong i-pressure ang sarili mo. Hanggat sinusubukan mo ang iyong makakaya para mapalapit sa Diyos at matutunan ang mga salita ng Diyos, ang Diyos ay masisiyahan at maipapakita nito na ikaw ay isang makadiyos na mananampalataya. Alam ng Diyos ang iyong mga paghihirap at tutulungan ka rin niya. Maaaring mahirap ang ating buhay, pero hindi tayo iniiwan ng Diyos, kaya hindi natin dapat iwanan ang Diyos. Sabi ng Panginoong Hesus, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingaan. Mateo chapter eleven, versikulo twenty-eight. Ang mga kakayahan ay masyadong limitad, limitado, pero ang Diyos ang ating suporta. Sa pamamagitan lang ng madalas na paglapit sa Diyos, pwede tayo mamuhay ng mas maayos na buhay. Tama po. Kung tayo po ay nabibigatan at pakiramdam na po natin na hindi natin kaya, lumapit lang po tayo sa Panginoong Hesukristo o makapangyarihang Diyos sa pamamagitan ng pagdasal. Kausapin po natin sa ka- siya. Iiyak po natin lahat ng ating hinagpis, lahat ng ating paghihirap, lahat ng ating hinaing, isumbong po natin sa Kanya. Hayaan natin na ang Diyos ang magtrabaho sa ating buhay at puso, lalo na po sa ating espiritual na buhay, sa ating pang- espiritual na pangangatawan o kaluluwa. Dapat natin na hayaan na ang Diyos ang maghari sa ating katawan, sa ating puso't isipan, sa ating buhay. Hindi mo't namamalayan, nakawala ka na sa kinasasadlakan mong problema, pagsubok na nagpapahirap sa atin. Yan lang po at uh, maraming salamat sa panonood o pakikinig ng aking video na ito. Please don't forget to like and share po sa and comment na din po kayo dito sa aking video na ito. Maraming salamat and God bless po.